Mga kaswerte, kung lagi kayo nag-aaway ni partner o di kaya ng asawa mo, kahit naman wala kang ginagawa, lagi siyang pasinghal kung makipag-usap sa'yo, baka nababalutan siya ng negative energy. So gawin mo ito upang masolusyonan ang problema mo sa kanya. Kumuha ka ng asin, isang butil ng bawang, kapirasong papel at ilagay ang kanyang buong pangalan. Kailangan mo rin ng isang maliit na ziploc. Gawin to sa araw ng Martes. Pagsama-samahin mo lang ang mga sangkap sa ziploc katulad nito. Ganito ang magiging itsura kapag natapos na siya. Magsindi ng puting kandila o kaya naman ng pink na kandila. Irolyo mo ito at pagkatapos talian mo ng pink na sinulid. Habang nakasindi ang kandila, sambitin mo ang kanyang pangalan at ang mga katagang "Ikaw ay babait sa akin" ng siyam na beses. Pagkatapos, itago mo ito.